So, bago ang lahat guys, ayan, natutuwa kasi ako sa aking shampoo dahil nag-improve yung buhok ko. Yan. Dati kasi, yung buhok ko ay buhaghag siya na para siyang dry na dry. Tapos, nung na-discover ko yung shampoo na Sadur Shampoo, Sadur Coconut Oil Shampoo, ayun, gumanda yung buhok ko dun guys. Ayan o. Ano na siya, naging makintab na siya, tapos hindi na siya dry. Hindi na siya dry. Ayan, diba? Para na siyang ano. Ay, hindi pa nakikita. <laughs> Yan. Ang ganda niya. So, for today's video, gusto kong i-share sa inyo yung bagong lagayan ko ng aking mga school supplies at mga lighter. Kasi dati yung lagayan ko guys, eh yung para siyang, alam niyo yung parang patungan ng sapatos. Parang ganun. Basta ano siya. Basta yung open lang siya, open. Ganyan. Wala kasi akong ano eh, wala kasi akong old pictures. Pero for now, meron akong, bago ko siya alisin, na videohan ko naman siya. So, papakita ko na lang sa inyo guys. Yun kasi na-experience ko na siyang pagpatungan ng mga paninda. So, hindi siya maganda. Hindi siya magandang pagpatungan kasi nga, ano, maalikabok. Tapos, maya-maya parang kakalinis mo lang, mga ilang araw, andyan na yung dumi. Mabilis yung alikabok kahit pasabihin mo na yung bahay mo eh. Ito lang yung pinakabintana mo lang talaga yung tindahan mo. Madumi siya. So, sobrang alikabok. Ngayon, napalitan ko na siya guys. Pakita ko sa inyo. Ito yung bago kong lagayan. Ayan. So, sinabitan ko lang siya ng mga basket-basket kasi para madaling makuha. Ito yung nirepack kong asukal dito, kape. Kape yan dyan. Nescafe stick yan guys. Ayan, Nescafe stick yan. Tapos, sigarilyo, ayan. Tapos, dito yung Magic Sarap. O, diba, dami nakapatong. Ayan, Magic Sarap yan dyan. So, dyan ko lang siya sinabit para madali siya makuha. Pero, ang laman talaga ng aking mga box na to ay school supplies. Hindi siya makita. Ayan. School supplies yan. Tapos, lighter, battery, kandila, posporo. Basta yung madaling ano, yung mga fast moving item, dito ko siya nilagay sa ibabaw para mabilis siya makuha. So, ayan siya guys. Yung ito naman sa pinakailalim, mga stock ko yan ng mga candy at saka biscuit. Then, dito naman, yung mga ballpen, mga pantas sa mga pamburayan, ganyan. So, yun. Ang ganda niyang paglagyan guys. As in, hindi na maalikabukan yung mga paninda mo kapag ganyan yung gamit mo. So, ang bili ko lang naman dyan ay 351 yata ang isa. Ganyan. May nabili akong tatlong peraso. Tatlong peraso yung nabili ko, 351. Ayan, tatlo.
351 isa. Tapos itong isa naman, yun nasa ilalim, mahaba siya. Lagyan ko ng mga noodles. Yan, hindi ko na sinabit sa net yung mga noodles ko kasi nilalanggam. Kaya nilagay ko siya sa box. So, ang ganda niyan tingnan. And for today's video, panoorin niyo na lang guys kung ano yung ganap ko. So, ayan siya before mga kasari. Ganyan yung patungan ko. 4 layer lang din naman yan siya. Ayan. O, diba? Open na open siya. Tapos, nabasag na lang siya. Nawasak na siya kasi napapatungan ng paa ng asawa ko. And kakapatong niya ng paa. Ayun, na ano na, na putol yung isang paa. Kaya bumigay na. Kaya kailangan kong bumili ng bago para meron ng kapalit. Pero kung tutuusin talaga guys, hindi talaga ako bibili hanggat di siya nasisira. Kaya lang talaga hindi ko na matiis kasi nga kapag nasagi mo yung isang paa na nabali, babagsak talaga lahat siya. So, eto na nga yung aking biniling mga box. Sa ano ko lang siya nabili guys, sa Lazada. Lazada ko siya nabili. Mas maganda itong huling nabili ko kasi hindi masyadong matulis yung pinakabunganga ng ano, ng box. Hindi katulad dun sa mga unang nabili ko, ang tulis ng ano niya, ng bibig. So, eto dito ako nagandahan. Ang bili ko sa Lazada ng isang peraso, yung maliit, 351 pesos ang isang peraso. So, ilalagay ko na lang yung link dyan sa description box guys, para sa mga gustong bumili. Eh, click nyo na lang yung link. And then, yung isa, medyo mahaba na nabili ko, tig 501 siya. Maganda din siyang paglagyan guys ng mga noodles. Kaya lang kasi yung sa akin, kasi isa lang yung nabili ko dahil nga yung aking tindahan ay maliit lang. At saka yung mga noodles ko, hindi ko na siya sinasabit sa net dahil nga nilalanggam at saka dinadaga. At eto na siya guys, ang ganda niya. Sobrang nagustuhan ko talaga to kaysa dun sa una ko nabili kasi nga yung takip niya kasi talaga may lock. Ang ganda talaga. Kaya sa mga kasari ko dyan, pabudol na kayo guys. So eto na nga, yan, nasisimulan ko na siyang ayusin dahil nga kung makikita nyo talaga yung patungan ko is magulo talaga, sobrang gulo. Kahit yung mga ano, anong tawag dito? Yung mga plastic cover ko, hindi na rin talaga siya mag-straight. Tapos hindi siya makalapat ng maayos dahil nga sa sobrang ano, sikip din ng pagkaka-arrange niya. Kaya kung makikita ninyo habang tinatanggal ko nga yung mga gamit dun sa pinagpapatungan ko na yun, eh, talagang nililinis ko rin talaga. Tinatanggalan ko ng alikabok kasi nga sobrang kapal din ng alikabok niya. And then, lahat nung school supplies na aking tinitinda, like papel, yung notebook, yung bond paper, lahat dyan guys mayroong plastic. Kaya nakakairita din kaya yung halimbawa may bibili tapos kukuha ka and then tatanggalan mo pa sa plastic. So parang ang hassle niya. Kaya ano, kailangan ko rin talaga siyang palitan. And then yung mga plastic cover ko na to, talagang pinagpupunasan ko siya isa-isa kasi nga yung alikabok talagang dumikit na dun sa ano, sa plastic cover. Kung hindi mo siya pupunasan, nakakaano siya ibenta. Magaspang sa kamay, kaya pinagtiyagaan ko talaga siyang linisin guys. So maghapon nga ako naglinis nito. Nagsimula ako ng mga bandang alas 4, siguro natapos ako mga alas 8 or alas 9 na ng gabi. And then, sobrang sikip pa talaga ng pwesto namin dito nung time na naglinis talaga ako niyan kasi nga sobrang liit nga lang din ng pwesto namin. So dito nga ayan guys, inisa-isa ko na talaga siyang ilagay sa may box. Habang yung iba natapos ko ng punasan at saka ayusin kasi excited na talaga ako makita guys kung ano talaga yung final looks niya kapag natapos mo na siyang assemblein. At dito nga nung ikinakabit ko na yung gulong niya, so kumpleto naman yung gulong niya. Kaya lang yung isa kasi, ano, tawag dito, yung pinaka lock niya kapag kinabit mo siya dun sa ilalim, hindi umabot. So may ano, para siyang anong tawag dun, defective siya guys. Kaya yung isa dyan, walang gulong yung pinaka paa niya. Hindi lang siguro napansin din ng seller na hindi okay yung ano, yung gulong. Kaya hindi ko na rin kinabit. Tsaka okay na rin yun. Isa lang naman, hindi ko naman siya laging pagugulungin, di ba? So ayan ang akin, nilalagay ko na yung aking mga mabebentang item kasi yan yung nilagay ko sa pinakataas para mas madali siyang makuha guys. Nilagyan ko na rin siya ng presyo isa-isa para hindi na tanong na tanong si partner kung magkano yung ganito, magkano yung ganyan, kasi kapag tulog ako minsan ginigising pa ako. Finally guys, tapos na ako at ito na yung final looks niya. Kung makikita nyo, ang ganda niya ng tingnan, hindi na siya magulo sa mata, o diba? At dyan ko na nga rin sinabit-sabit yung aking mga basket-basket. Ayan, nasa taas, yung mga lighter na may benta. And then yung mga bond paper, mga glue, thumbtacks, and then dito naman yung mga yarn, yung mga plastic envelope, ayan, mga ballpen. At yung pinakailalim naman guys, dyan ko ilalagay yung mga stock ko na mga biscuit, yan. Finally, hindi na siya maalikabukan at free na tayo sa alikabok. Hindi na tayo laging linis ng linis, tamang pagpag na lang. So, ito naman yung isa kong mahabang box guys. Dyan ko nakalagay mga pansit canton, mga Bear Brand. So, ayan guys, kahit na maganda sikip-sikip na yung tindahan namin, basta importante na nakasecure yung aking mga paninda, hindi ngangat-ngatin ng daga, okay na okay ako dyan guys. Kaya hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo ang aking video at sa mga new viewers ko dyan, please subscribe sa my YouTube channel para lagi po kayong updated sa aking mga videos. And thank you for watching guys. Bye!